Siyempre mga kapanyero, pagka natabihan ka ng ganitong mga commercial complex. Ayan, magandang hapon mga kapanyero. Ito, nag-stop over nga pala tayo. Huminto tayo rito sa talagang hinihintuan ko mga kapanyero. Pagkagaling natin sa farm, humihinto talaga ako dito sa lugar na to. Or bago man ako pumunta sa farm, humihinto rin ako rito sa umaga para magkape, para bumili ng makakain or baon sa farm. Pero nagtataka ako mga kapanyero, pangatlong ano ko na eh, pangatlong hinto ko na rito, pangatlong linggo na hinto ko na rito, hanggang ngayon sarado pa rin. Ito mga kapanyero, marami pa rin mga nagano, marami pa rin mga humihinto rito sa lugar na to para magpagasolina, para kumain din. Kasi ito mga kapanyero, kilala, international na mga kilalang ano to, mga kilalang fast food chain, tsaka kilalang gasoline station. So nagtataka ako mga kapanyero, bigla na lang nagsara. Yun ang nakakapagtaka mga kapanyeros. Sarado na siya, sinilip ko yung loob. Ayoko rin, hindi rin naman ako nag-video, hindi ko binidyohan yung loob, pero sinilip ko, sabog-sabog na, gulo-gulo. Yun ang nakakapagtaka mga kapanyero. Ito nga pala mga kapanyero, share ko sa inyo. Itong highway na yan, yan yung papuntang Edmonton. Dito yung papuntang Edmonton. Ito yung papuntang Jasper. Ito yung National Road na Yellowhead Highway ng Alberta. Yan. Bali ito mga kapanyero, itong daan na yan, nagkokonekta rin yan sa papuntang British Columbia, Vancouver. Yan din yung daan na yan. Huwag ka lang hihiwalay sa kalye na yan, makakarating ka ng British Columbia. Yan, mga 14 na oras kasi nung mga ano, nung bago-bago pa lang kami rito, yan, nag long drive na rin kami sa BC, kung tinatawag namin BC. Inabot ako ng 14 hours na biyahe. Mga kapanyero, itong sineshare ko nga pala na fast food chain, di ba? Ito, kung ito mga kapanyero, nagtuloy-tuloy, sana naman hindi permanent na mawala. Kumbaga sana temporary lang sana na nagsara. Na Kasi nung mga 2021, 2022, marami rito sa likod nito, maraming mga for sale na lote. Mga nadadaan ako diyan, pinupuntahan ko, sinisilip ko. Mga katabi sa likod lang nito. Sa likod lang nito mga kapanyero. Kaya nga ang inaasahan ko, ang akala ko mga kapanyero, ito yung magiging ito yung magiging commercial complex. Kung ito mga kapanyero, nagtuloy-tuloy na magkaroon ng mga establishmento rito, na marami sanang mag-invest para maging commercial complex to, biglang taas sana yung assess market value ng farm natin. Yun yung inaasahan ko. Pero nagtataka ko mga kapanyero, ayan nga, oh, sarado na. Pati yung mga gas station nila mga kapanyero, yung ano nila, yung pump nila, yan, sarado. Puro meron na siyang green na ano, meron na siyang mga green na cover. Na ibig sabihin, tas may line pa na no entry na siya. Di ba? May plastic na nakalagay. So yun ang mga nakakapagtaka mga kapanyero. Sayang ang pagkakataon, sayang yung nasa isip ko sana na biglang tataas yung value ng farm natin kung dito nagkaroon ng commercial complex. Sayang, wala akong mapagtanungan. Yung Tim Hortons, nag-ooperate pa siya. Ayan, andyan pa rin. So marami pa rin customer dito. Tsaka noon mga kapanyero, ang dami kasi ito, naging ano na to eh. Naging stopover na to ng mga biyahero. Talagang puno, puno, puno ito lagi na nagpapagasolina. Mga nagdaratingan pa rin yung mga sasakyan. Siguro akala nila meron pa rin to. Ganun, parang ako. Pero ako mga kapanyero, regular akong humihinto dito para magkape. Kaya lang sayang, oh, mayan mga kapanyero. Oh. Ang hindi ko lang alam mga kapanyero, kung yung bang mga ibinenta rito sa likod nito, nabenta ba, yun ang wala akong idea. Ayan oh, sayang oh. Ito mga kapanyero, di ba, kaya KFC, tapos meron pa siyang convenience store ng Shell, meron pa siyang Burger King. So lahat ng klase ng pagkain, makakaano ka, makakapili ka rito. Kaya nga ang sarap huminto rito. Pero hindi natin alam kung bakit niya bigla nang nahinto. Ayan oh, ayan, mga nagdaratingan pa rin.
Tapos meron pang isa rito na, ayan, may isang building pa rito na hindi pa rin siya nag-ooperate. Hindi lang namin malaman kung ano ang ilalagay dyan. Siyempre mga kapanyero, pagka natabihan ka ng ganitong mga commercial complex, lalo pa kung magkakaroon dito ng bangko, grocery, or tapos subdivision, yan yung mga magpapataas ng market ng mga lote rito sa mga malalapit dito. Ito yung napakalapit lang nito mga kapanyero sa ating farm. Kaya nga sayang eh, hindi pa nagtuloy-tuloy. At sana mga kapanyero, temporary lang yung pagkakasara nito na sa mga susunod na panahon, sa mga susunod na taon, magbalik, mag-operate sana ulit ito at magtuloy-tuloy sana yung mga commercial complex sa lugar na to. Pagka yun mga kapanyero, nangyari yun, sigurado ang taas ng market value ng farm natin. Nakita nyo, ilang minuto pa lang ako rito mga kapanyero, sunod-sunod pa rin ang dating ng mga sasakyan dito na naghahanap pa rin ng gasolina. Ayan mga kapanyero, yung isang sasakyan na yan, ayan, nagtataka rin siguro, galing siguro to sa malayong lugar din, baka wala na siyang gasolina. Ayan, nagtataka, nakatingin din. Ganyan din ako nung unang punta ko rito na gutom na gutom ako. Gusto ko talaga ng malamig na malamig na soft drinks noon. Tapos bigla akong nakita, bigla akong sumilip, gulo-gulo. Ngayon nga, sumilip din ako kanina. Ala, ganun pa rin. Ayan, ayan, mga kapanyero, ayan, magpapagasolina. Nga nga. Di ba? Dami, ang dami rito, ang daming customer dito. Laging puno ito. Kung sa totoo lang mga kapanyero. Ayan, balik na naman tong sasakyan na to. Wala. Malayo na naman. Yun ang hirap. Kasi, ayan, ang plaka nila, British Columbia pa, mga kapanyero. Kasi, syempre, mag-GPS ka, hahanap pa ng pinakamalapit na gasolinahan. Ito ang ituturo. Pagdating mo naman dito, ganyan na, sarado. Yun ang mahirap. Ayun, mga kapanyero, kung bago ka lang sa ating channel, huwag niyo naman kalimutan mag-subscribe. Pakipindot naman yung subscribe button natin para suporta sa ating channel. Kaya ito mga kapanyero, share, share lang to mga kapanyero kung ano ba ang mga kaganapan dito sa farm, dito sa kapaligiran ng farm, at dito sa Edmonton, Alberta. Kaya maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.